Bukas na aklat sa kaalaman ng publiko na ang tinatamasang tagumpay ngayon ni Vice Ganda sa industriya at karangyaan ng buhay ay bunga ng kanyang walang tigil na pagsusumikap. Lumaki siyang mulat sa realidad ng buhay. Ngunit sa kabila ng pamamayagpag na ito ay nanatili siyang mapagkumbaba at ang mga paa ay nakaapak pa rin sa lupa. Katunayan, isa si Vice sa nangungunang celebrity sa bansa na aktibo sa mga kawanggawa. The Philippine Showbiz List presents Good Deeds at Pagtulong na Ginawa ni Vice Ganda. Donation for Typhoon Victims. Sa tuwing may mga kalamidad tulad ng bagyo, asahang palaging nariyan ang kanyang mga palad na handang magbigay ng tulong. Taong 2013, isang benefit show ang pinangunahan ni Vice sa Laughline Comedy Bar sa Timog Avenue, Quezon City upang makalikom ng halaga para sa mga nasalantang kababayan dahil sa Super Typhoon Yolanda. Sa isang bahagi ng programa ay sinabi ni Vice na pwedeng mag-request ng kanta sa kanya ang audience pero sana ay lakip pa ng halaga na kasamang idodonate sa kikitain ng kanyang benefit show. Sa kabuuan, mahigit 600,000 ang nalikom niya mula sa benefit show. Maliban dito, ay lumahok din si Vice sa charity basketball game na inorganisa ng kapwa celebrities at PBA players upang makalikom ng pondo sa pamilyang naapektuhan ng bagyo, partikular na sa Visayas region. Taong 2020 naman ang simula ni Vice ang Funkabogable Donation Drive para sa mga nasalanta ng bagyong Ulysses, kung saan ay nakalikom sila ng mahigit 1 milyon. Bagamat maraming netizens ang positibo ang response, mayroon ding ilang sumita sa kanya kung bakit pa kailangang humingi ng donasyon gayong may sarili naman itong pera. Pero paglilinaw ni Vice, hindi siya nagsagawa ng fundraising drive para hindi na niya kailangang maglabas ng pera at mag-donate sa mga nasalanta ng bagyo. Sinimulan daw niya ang fundraising drive na ito para sa convenience ng mga gustong tumulong. Yung kaya nga raw niyang ibigay ay mas madadagdagan pa kung makakahingi siya ng tulong ng iba. Nanawagan din siya sa mga nais mag-donate na huwag isipin kung maliit lamang ang maibibigay na donasyon dahil kapag pinagsama-sama na ang lahat ng nalikom, anya maraming marami ang masasaklolohan. Hindi naman nagdalawang isip si Vice na i-donate ang kanyang isang araw na talent fee sa ABS-CBN Foundation para sa mga biktima ng bagyong Odette sa Cebu at Siargao. Inanunsyo niya ito sa live telecast ng It's Showtime noong December 2021 upang makahikayat pa ng tulong hindi lang sa kanyang co-host kundi maging sa madlang people. At sa ginanap na 10-Night by Request Benefit Concert sa pangunguna ni Regine Velasquez na tulong-tulong sa pag-ahon campaign ng ABS-CBN Foundation noong January 2022, muli na namang nagpaabot ng tulong si Vice sa mga nasalanta ng Typhoon Odette sa Visayas at Mindanao, kung saan ay nagpaabot siya ng kalahating milyong piso. Donation for Aeta Community. Sa episode ng kanyang show na Everybody Sing noong July 2021, kung saan ang mga kalahok ay mga mountaineer at hiker. Nanalo ng 25,000 pesos sa jackpot round ang Songbayanan na Born to Hike Mountaineers. Pinuri ni Vice ang kanilang pagtulong sa mga nangangailangan sa malalayong lugar kung kaya't nagbigay siya ng karagdagang donasyon para sa adbokasya nila. Ito ay pagbibigay tulong sa mga komunidad ng Aeta sa rehiyon ng Bicol. Scholarship Program. Bukas si Vice sa pagsasabing kaya siya nakapag-aral ay dahil na rin sa tulong sa kanya ng isang Japanese stranger kung saan ay mula grade 3 hanggang second year college ay naging scholar siya nito. Natapos lang ang kanyang scholarship nang siya ay bumagsak. Kaya naman magpahanggang ngayon ay naroon ang pagnanais niyang makilala ito at mapasalamatan. Dahil sa hindi alam kung paanong maibabalik ang malaking tulong na naibigay sa kanya, ang ginagawa ni Vice ay binabalik niya na lang muna ito sa iba. Katunayan ay mayroon siyang itinayong scholarship program para sa mga gustong makapag-aral sa kabila ng kahirapan ng buhay. Wala siyang pag-aalinlangan sa pagbibigay ng tulong. Matatandaan na sa isang episode ng It's Showtime noong 2019, isa sa madlang people ang binigyan niya ng scholarship dahil sa nakitaan niya ito ng determinasyon na makatapos ng pag-aaral. Bagamat hindi sinasapubliko ni Vice ang lahat ng kanyang natutulungan, marami sa mga ito ang kusang lumalabas na siyang patunay sa kabutihan ng kanyang kalooban. Isa nga sa nakakaantig na eksena ang pagtulong niya ay napanood sa Tawag ng Tanghalan segment noong 2021. Isang contestant ang talagang nagsadya sa singing competition upang personal na makapagpasalamat kay Vice sa pagbabago ng buhay ng kanilang pamilya simula noong 2018. Naluha si Vice Ganda nang makita muli ang factory worker na si Herbie Pultam na una niya nakilala sa I Can See Your Voice noong December 2017. Nang mga panahong yon ay naibahagi ni Herbie na nagsusumikap siyang maigi upang matustusan ang pag-aaral ng kanyang tatlong anak na lahat ay academic achievers. Dahil na-inspire sa kwento ng amang walang hinangad kundi ang mabigyan ng magandang buhay ang mga anak, agad na nagpaabot ng tulong si Vice sa pamamagitan ng scholarship para sa tatlong bata. Aminado si Vice na hindi niya kinikilala ang kanyang mga iskolar. Paliwanag niya, ayaw daw niyang magkaroon ng emotional attachment. Ganun pa man, hindi pa rin niya naiwasan ang maluha sa tuwa, lalo na nang malamang matataas pa rin ang marka ng mga anak ni Herbie at nasa ilalim pa din ng kanyang programa. Paliwanag ni Vice na ang kasunduan niya sa mga benepisyaryo ng kanyang scholarship program ay ang pagpapanatili ng tiyak na marka upang patuloy niyang suportahan ang kanilang edukasyon. A Helping Hand in COVID-19 Pandemic. Sa kasagsagan ng pandemya noong 2020, isa din si Vice sa aktibong nagpaabot ng tulong. Namahagi siya ng personal protective equipment, alcohol, face mask, disposable gloves, safety goggles, at disinfectant spray para sa gagamitin ng health workers sa iba't ibang ospital ng bansa.
Nagpasalamat din si Vice sa frontliners para sa kanilang kontribusyon sa panahon ng krisis. Bukod sa malawakang kampanya ng donasyon para sa mga medical frontliner, nagbigay din si Vice ng tulong pinansyal sa higit na 400 na empleyado ng kanyang cosmetic company. Naglunsad rin siya ng kanyang post-birthday donation drive para sa dalawang barangay sa Quezon City, kung saan ipinamahagi niya ang mga relief pack na naglalaman ng mga canned goods, bigas, noodles, sabon at iba pa sa 850 na pamilya sa Barangay South Triangle at Barangay Paligsahan. Kabilang din si Vice sa mga performers na lumabas sa Pantawid ng Pag-ibig at Home Together Concert. Inilunsad naman niya ang kanyang kantang Corona Bye Bye Na sa panahon ng live telecast. Layunin ng palabas na ito na mag-fundraiser para sa mga pangunahing pangangailangan ng mga apektado ng pandemya. Nakipagtulungan din si Vice kay Angel Locsin upang magbigay ng mga kama sa mga temporary air-conditioned sleeping tents para sa mga medical staff at iba pang essential workers ng Taguig City. Vice paid bills of a pharmacy's customers. Sa nilabas niyang vlog na may titulong Gamot Niyo Sagot Ko noong March 2022, naisipan ni Vice na ibahagi ang maraming biyayang natatanggap sa ilang tao na bumibili ng gamot para sa kanilang mga sarili at mahal sa buhay. Isang butika sa Quezon City na katabi ng V. Luna Hospital ang pinuntahan ni Vice. Sa simula ay nasa kotse lang siya pero nasabihan na ang may-ari at staff ng butika na lahat ng bumibili ng gamot ay siya na ang magbabayad hanggang sa magsara sila sa araw na yon. Laking gulat ng mga bumibili na hindi sila pinagbayad dahil sagot na ito lahat ni Vice. Ikinabigla naman ng maraming customer nang hindi sila pagbayarin ng drugstore sa kanilang mga binili. Isang babaeng matanda rin ang natsyempohan na kapos ang pera at humihingi pa ng diskwento para sa pangkuha ng blood pressure. Halos maiyak ito nang malamang libre niya makukuha ang mga gamot at iba pang binili dahil kay Vice. Pagkatapos ay bumaba na rin siya ng sasakyan at hinarap ang mga customer. Bakas sa mukha ng mga mamimili ang sobrang kasiyahan dahil kahit patingi-tingi lang ang binili nilang gamot, pang isang buwan na ang binayaran. Kagaya ng maintenance na hindi nila kayang bilhin ng maramihan, pero pang good for one month ang binayaran ni Vice. Nagkaroon na rin ng pila sa labas ng butika dahil sa pagdami ng mga nagnanais makakuha rin ng gamot. Kahit ang ibang may pambili naman ay nagulat dahil sinagot ito ng komedyante. Paliwanag ni Vice, kahit na may pambili, iba pa din anya ang sarap sa pakiramdam na mayroong mga taong handang magpaabot ng tulong na nakakabawas din sa dalahin. Anya, you shared a piece of your heart to the person. Dagdag pa ni Vice, alam umano niya kung gaano kamahal at hirap humanap ng pera pambili ng gamot, lalo na sa gitna ng pandemya. Labis din siyang natuwa sa kanyang naibahaging tulong dahil alam niyang ginawa siyang tulay ng Diyos para mag-abot ng biyaya. Sa Twitter account ni Vice ay marami ang nagkomentong napaiyak sila nang mapanood ang nasabing vlog at natuwa sa pinamalas na kabutihan nito na pinamamahagi sa kapwa ang biyayang natatanggap. Vice Ganda in multiple vehicle crash praised by netizens for kind gestures to other victims.
Noong gabi ng August 19, 2023, nasangkot sa karambola ng mga sasakyan si Vice. Base sa kumakalat ngayong video at picture sa social media, nangyari ang aksidente sa may Katipunan, Quezon City. Isang delivery truck ang makikitang umararo sa ilang sasakyan, kabilang ang sasakyan kung saan lulan si Vice. Sa It's Showtime, ikinuwento ni Vice ang nangyari sa kanila matapos umanong makaidlip habang nagmamaneho ang driver ng delivery truck na naging sanhi ng aksidente. Kalakip nito ang panawagan niyang tulungan ang iba pang biktima ng naganap na aksidente, maging ang driver na nakabangga sa kanila. Ang co-host niyang si Kim Chiu ay agad na nagpaabot ng tulong bilang siya ang ambassador ng naturang sikat na online delivery service. Sa huli, laking pasasalamat ni Vice sa Diyos na napinsala man ang kanyang sasakyan ay ligtas naman sila. Samantala sa naging panayam sa kanya ni MJ Felipe ng ABS-CBN News, nagbigay detalye si Vice sa kinasangkutang aksidente. Kwento ni Vice na mga sandaling yon, siya ay nasa loob ng kanyang sasakyan at patungo sa Bonifacio Global City upang makipagkita kay Vhong Navarro dahil sa meron silang pupuntahang birthday party. Kalalabas lang daw nila ng subdivision nang biglang makarinig siya ng malakas na kalabog na anya kagaya ng isang bombang sumabog. Na mga sandaling yon ay naglalaro lamang daw siya ng online game. Nang tiningnan daw nila kung ano ang nangyari, nakita nilang nagkarambola na ang mga sasakyan sa likod nila, kabilang ang sa kanila. Nabangga pala sila ng isang truck na pagmamayari ng isang sikat na online delivery service. Agad naman daw siyang lumabas ng kanyang kotse at tinulungan ng magkasintahang sakay ng Mercedes-Benz. Gayon din ang driver ng truck na nakabangga sa kanila na tulala sa pangyayari. Ayos naman daw si Vice dahil ang kotse niya ay isang Cadillac Escalade na talagang matigas daw at hindi mararamdaman sa loob kung may nangyari mang aksidente sa labas. Sa nangyari, naramdaman lamang daw niya ang pag-shake, subalit hindi naman siya napaano. Pero sa nangyaring ito, naawa raw si Vice para sa driver dahil tila ito pa raw ang pananagutin ng kumpanya at contractor ng truck, bagamat kasalanan naman daw talaga nito. Sana man lamang daw ay huwag siyang iwanan sa ereng mag-isa ng kumpanyang pinaglilingkuran niya. Sa huli, sinabi ni Vice na baka magsampa rin siya ng kaso, subalit hindi niya tinitiyak kung kasama ba niyang pananagutin ang driver. Sana raw silang magkakasama sa grupo ay magtulungan naman at huwag lamang pabayaan ang nakabanggang driver. Samantala, ang kabutihang pinamalas ni Vice rito ay nakuhanan ng kamera. Katunayan ay trending ngayon sa social media ang video kung saan makikita ang pagtulong niya sa mga kapwa niya biktima sa nangyaring aksidente. Katulad ng kwento ni Vice, kita sa video ang pagbaba niya sa sasakyan para kamustahin ang iba pang biktima. Sa isa pang anggulo, makikita si Vice na binibigyan ng tubig at pinapakalma ang isang babae at kasama nitong lalaking driver na tila naipit sa karambola. Dahil dito, maraming netizens ang humanga sa inasal ni Vice na walang kaarte-arte at hindi nagdalawang isip na tumulong.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!